Magkaiba ang pagbuo ng kapayapaan sa pagitan ng Ukranya at Russia at ang pagpapanatili nito. Ito ang naging alalahanin ng Ukranya at mga kaalyado sa usapang pangkapayapaan. Alam nilang lahat na kadalasan, magkaiba ang sinasabi at ginagawa ni Putin. Para sa kapayapaan, kailangan ng Ukranya ng seguridad na garantiya at mukhang makakamit na nila ito. Handa nang pumasok ang mga tropang Europeo sa Ukranya at nagsisimula na ngayon ang countdown. Ayon sa United Kingdom na namumuno sa Coalition of the Willing, ang grupong ito ng mga bansa ay nagsisilbing garantiya sa seguridad ng Ukranya. Tulad ng sabi ng koalisyon, handa silang gawin ang lahat, kabilang ang pagpapadala ng tropa sa Ukranya, para mapanatili ang anumang kasunduang pangkapayapaan. Pinagtibay ito ni United Kingdom Defense Secretary John Healey. Sa isang talumpating ibinigay sa London noong Oktubre 20, sinabi ni Healey sa mga nakikinig na posible ang kapayapaan. Bago niya idagdag, kung kayang makipagkasundo ni Pangulong Trump para sa kapayapaan, handa kaming tumulong upang mapanatili ang kapayapaang iyon sa mahabang panahon. Ano ang ibig sabihin ng mapanatili ang kapayapaan ng matagal? Ipinaliwanag pa ito ni Healey sa parehong talumpati ayon sa ulat ng British Broadcasting Corporation. Sinabi ni Healey na handa ng magpadala ng mga tropa mula sa United Kingdom at hindi sila nag-iisa. Dagdag niya, ilang miyembro ng Coalition of the Willing ang sumusuporta at nagsabing matagal nang may planong magpadala ng tropa. Handa na ang malaking bahagi ng Europa dahil sa 6 na buwang trabaho ng 200 military planners mula sa 38 bansa. Kung may senyales na, maglalaan ang United Kingdom ng malaking pondo kapag may kasunduang kapayapaan sa Ukraine. Inaasahan nilang gagastos ng mahigit 100 milyon o dolyar, 133 milyon para magpadala ng tropa sa Ukraine, ayon kay Healey. May maliit na kondisyon, pero tiyak na ikatutuwa ito ng Ukraine. Ang United Kingdom at ang mga kaalyado nito ay magpapadala lamang ng kanilang mga tropa sa bansa kung ito ay para sa pinakamabuting interes ng Ukraine. Ang mga Ukrainian ang magpapasya kung paano at ano ang tatalakayin sa negosasyon para sa kapayapaan. Kung ipipilit ng Russia ang panukalang kapayapaan na ayaw ng Ukraine, lalabanan ito ng Coalition of the Willing. Ibig sabihin, walang tropa sa Ukraine sa ilalim ng kasunduan sa kapayapaan. Pero maaari ring magpadala ng sundalo doon laban kay Putin. Bilang dagdag, nabanggit din ni Healey na binigyan ng Ukraine ng ilang bagong kapangyarihan ang kanilang mga sundalo bilang malinaw na pagtatangkang magpadala ng panibagong mensahe kay Putin. Babala na tinitingnan ni Putin ang United Kingdom bilang pangunahing kaaway niya. Sinabi ni Healey na pwede nang barilin ng mga sundalong Briton ang anumang drone na papasok sa kanilang mga base militar. Hindi ito pahintulot magpaputok, kundi utos na barilin agad sa lugar. Nangyari ito Matapos mag-ulat ang apat na base militar ng Britanya na ginagamit ng United States ng mga hindi kilalang drone noong 2024. Sa ngayon, ang mga bagong kapangyarihang ito ay para lang sa mga pasilidad militar, pero ayon sa British Broadcasting Corporation, maaaring isama rin ang mga paliparan at sibilyang lugar. Kung patuloy ang Russia sa hybrid warfare laban sa NATO allies, ano ang maaaring maging konklusyon natin dito? Handa nang pumasok sa Ukraine ang mga bansang Europeo sa ilalim ng Coalition of the Willing, pangungunahan ng United Kingdom. Hindi na dapat ikagulat iyon. Matagal nang nangunguna ang United Kingdom sa Europa pagdating sa usapin ng Ukraine. Ang Coalition of the Willing ay isang perpektong halimbawa. Ito ay binuo ng United Kingdom ayon sa ulat ng Euromaidan Press. At isa itong alyansa ng 26 na bansa na nagtutulungan upang magbigay ng seguridad na tulong sa Ukraine, hiwalay sa umiiral na mga estruktura ng NATO. Mahalaga ang bahaging iyon. Sa gitna ng kaguluhan sa relasyon ng Ukraine at United States, mula 2025, ang access ng Ukraine sa mga mekanismo ng seguridad ay maaaring maging mahalaga para sa kanilang kinabukasan. Umaasa ang Ukraine na tutulong ang United States para sa makatarungang kapayapaan, pero walang kasiguraduhan. Sa paggabay ng United Kingdom, nabuo ng Coalition of the Willing ang ilang miyembro ng European Union at ilang bansang hindi European Union. Sama-sama silang nagsasanay at nagbibigay ng kagamitan para sa puwersang maaaring ipadala sa Ukraine upang protektahan ang soberanya nito matapos ang digmaan kontra Russia. Ang koalisyon ay hindi lang para sa kasalukuyang suporta sa Ukraine. Nais nitong tiyakin na magpapatuloy na umiiral ang Ukraine sa hinaharap, anuman ang subuking gawin ng Russia. Noong Marso, iniulat ng Atlantic Council na nagsagawa ng virtual meetings sina Punong Ministro Keir Starmer ng United Kingdom at Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine para pag-usapan ang mga plano sa nagsisimulang Coalition of the Willing. Ayon sa ulat, mabilis nabuo ang mga plano. Ang coalition, mula sa magandang ideya, ay naging banta sa mga plano ni Putin sa Ukraine mula Marso. Ang pagiging nangunguna ng United Kingdom pagdating sa koalisyong ito ay tila bahagi na ng kanilang landas. Napansin ng Atlantic Council na madalas ang United Kingdom ang unang kumikilos pagdating sa mga bagong paraan ng pagsuporta sa Ukraine kasama ang European Union. Pagkatapos, sinusundan na lang. Ilan sa mga halimbawa ay ang pagiging unang bansang Europeo ng United Kingdom na nag-alok ng long-range cruise missiles at modernong battle tanks sa Ukraine, na sinundan na rin ng ibang mga bansa. Dahil hindi na European Union member ang United Kingdom mula 2016 Brexit referendum, mas kaunti na ang prosesong kailangan para tumulong sa Ukraine. O baka mas mabilis lang talagang kumilos ang bansa kumpara sa mga kasamahan nito.
Sa European Union, tiyak na may napapala ang United Kingdom sa lahat ng ito. Sa suporta ng Britanya sa Ukraine matapos ang Brexit, pinatunayan nitong nananatili itong makapangyarihan at mahalaga sa seguridad ng Europa, ayon sa Atlantic Council. Nakabuo ang suporta ng Britanya sa Ukraine ng bagong pakikipagpartner sa mga bansang Europa tulad ng Alemanya, Pransya at Italia, at nabawasan ang tensyon mula sa Brexit. Hindi mahalaga sa Ukraine ang ibang dahilan kung bakit tinutulungan sila ng United Kingdom, kundi ang pangako lang. Tiniyak ng United Kingdom sa Ukraine at Russia na handa silang kumilos kung kailangan. Sa mabuting balita para sa Ukraine, malabong umatras ang United Kingdom sa matibay nitong suporta. Makikita ito sa 100 taong partnership ng Ukraine at United Kingdom na nilikha noong Enero. Bagamat malinaw na pinangalanan ito para sa balita. Layunin ng partnership na ipakita ang paniniwala ng United Kingdom na mananatiling soberano ang Ukraine sa mga susunod na taon. Kapag nanatiling soberano ang Ukraine, ibig sabihin, natalo ang pananakop ng Russia. Isang siglong partnership ay patunay na hindi dapat mag-alala ang Ukraine sa suporta sa kanilang laban. Gayunpaman, alam din ng Ukraine na ang kagustuhan ng mga mamamayan ng isang bansa ay may malaking epekto sa kung ano ang gagawin ng bansa. Willpower ang lihim na sandata at lakas ng Ukraine ngayon sa matinding laban nito sa Russia. Ayaw ng mga mamamayan na bumalik sa panahon ng Soviet. Sa United Kingdom, mukhang pro-Ukraine ang opinyon ng tao. Ayon sa natuklasan ng YouGov, isang global na kumpanya ng datos na nangangalap ng opinyon ng publiko, iyan ang lumalabas. Mas kaunti na ngayon sa United Kingdom ang naniniwalang posible ang patas na kapayapaan para sa Ukraine kumpara sa simula ng taon. 66% ng publiko ang naniniwala na maaaring mapilitang isuko ng Ukraine ang ilan sa kanilang teritoryo. At mahalaga ring tandaan na 57% ng populasyon ng United Kingdom ang magkakaroon ng negatibong reaksyon dito. Karamihan sa mga tao sa United Kingdom ay naniniwalang hindi dapat pilitin ang Ukraine na isuko ang anumang bahagi ng teritoryo nila. Ayon sa parehong tagasuri, 65% ng mga tao sa United Kingdom ay naniniwalang muling aatake ang Russia sa Ukraine sa loob ng 10 taon matapos ang kasunduang pangkapayapaan. Ipinapakita ang halaga ng Coalition of the Willing at mga garantiya sa seguridad. Pinakamahalaga para sa Ukraine, 80% ng tao sa United Kingdom ay nais manalo ang Ukraine sa digmaan. Sa 80% na iyon, 87% ang nagsabing mahalaga sa kanila. Kahit papaano o lubos ang magiging resulta. Ibig sabihin, 69% ng tao sa United Kingdom ay parehong nais manalo ang Ukraine at mahalaga ito sa kanila. Impresibong suporta ito mula sa publiko ng isang bansang hindi direktang kalaban ng Russia at mahalaga ang suportang ito. Malabong magbago ang suporta ng United Kingdom sa Ukraine dahil sa opinyon ng publiko sa ngayon. Lahat ng ito ay bumabalik sa Coalition of the Willing At papel ng United Kingdom bilang leader ng koalisyon. Hindi lang nagpapahiwatig si Healey, direkta niyang sinasabi na handa ang United Kingdom magpadala ng tropa sa Ukraine. Kinumpirma rin niya na ilang miyembro ng koalisyon ng United Kingdom ay sasama sa pagpapadala ng sundalo kapag may kasunduang kapayapaan at handa na ang Ukraine tumanggap ng tamang garantiya sa seguridad. Ano kaya ang magiging itsura ng puwersang ito? Kinumpirma ni Healey na matagal nang may plano at mahigit 200 tao ang sangkot, pero di niya sinabi kung paano ide-deploy ng koalisyon ng mga nagnanais ang puwersa nila. Malamang, nananatiling tikom ang bibig ni Healey tungkol sa paksa dahil anumang deployment ay kailangan gawin sa pakikipagtulungan sa Ukraine. Maaaring ayaw pang ibunyag ng Ukraine ang plano ng koalisyon ngayon. Gayunpaman, maaari tayong maghinala at may ilang mga ideya na umiikot tungkol sa kung ano ang maaaring hitsura ng deployment. Noong Agosto, sinimulan ng koalisyon ng mga nagnanais ang seryosong pagtalakay sa pagpapadala ng tropa sa Ukraine. Naglabas ang Deutsche Welle ng artikulo tungkol sa posibleng resulta ng deployment ng tropa ng Europa sa Ukraine. Isa sa mungkahi ay gawing peacekeepers ang mga sundalong Europeo tulad ng United Nations troops sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ayon kay Rafael Loss ng European Council on Foreign Relations, ang ganitong konsepto ay nangangailangan ng neutrality mula sa Europa na wala naman. Pinakamalapit sa sistema ng United Nations ang papel ng peacekeeper. Ang mga puwersang ito ay nagmamasid sa mga naglalabang panig sa isang tensyonadong sitwasyon matapos ang tigil putukan. Ayon kay Loss sa EW, sa tingin ko, hindi babagay ang papel na iyon sa nais ng Ukrainians at pananaw ng mga Europeo sa sarili nila. Hindi sila neutral at gusto nilang makitang panig sila sa Ukraine. Gayunpaman, kung tatahakin ang ruta ng peacekeeper, malamang na mangangailangan ito ng pag-deploy ng ilang libong tropang may magaan na armor sa mga linya ng contact. Ang mga sundalong iyon ay tagamasid na magbibigay babala kung lalabagin ng Russia ang tigil putukan o kasunduang pangkapayapaan. Isa pang option, ayon sa Deutsche Welle na pinag-uusapan mula Agosto, ay ang pagpapadala ng combat-ready na puwersa sa Ukraine. Ang pagiging combat-ready ay hindi ibig sabihin makikipaglaban agad sa Russia. Hindi magpapadala ang Europa ng sundalo upang lumaban kasama ng Ukraine sa kasalukuyang digmaan. Papasok ang mga tropang ito sa Ukraine sa panahon ng kapayapaan at handang lumaban kung susubukan ng Russia na muling manakop. Ang layunin ay gumawa ng panakot o hadlang. Ang mga sundalong bubuo sa puwersang handang lumaban ay mahuhusay at galing sa mga kaalyado ng NATO. Kung umatake ang Russia laban sa mga sundalong ito, magkakaroon ng sapat na dahilan ang NATO para gumanti ng atake. Kakailanganin ng hanggang 150,000 sundalo para sa deployment na ito.
Ayon sa ulat ng Deutsche Welle sa Stockholm. Ayon sa International Peace Research Institute, may halos 15 milyong sundalo ang Europa. Ibig sabihin, isang ikasampu ng puwersang iyon ang kailangang manatili sa Ukraine kung gagamitin ang combat-ready na paraan. Noong Setyembre, sinabi ng Atlantic Council na ang kilos ng Coalition of the Willing sa Ukraine ay depende sa kahandaan ng mga miyembro na kumilos. Sinabi ng United Kingdom na handa silang magpadala ng tropa at maraming bansang Europeo ang may katulad na saloobin. Pinagdedebatehan pa ng mga miyembro ng koalisyon ang magiging anyo ng deployment na iyon. Ayon sa ulat, nais ng Europa na iwasan ang direktang labanan kontra Kremlin kaya limitado ang saklaw ng anumang reassurance force. Gayunpaman, ang maingat na pamamaraang ito ay hindi nangangahulugan na magiging lubos na walang silbi ang presensyang militar ng Europa sa Ukraine. Ayon sa Atlantic Council, bukod sa tropa sa lupa, makatutulong din ang Coalition of the Willing sa himpapawid para sa Ukraine. Isipin mo ang misyon ng NATO sa pagbabantay ng himpapawid, kabilang ang pagmamanman laban sa banta sa kalangitan ng mga kaalyado. Pwede ring gawin ito ng Coalition of the Willing bilang network na nag-uulat at tumutugon kung kailangan upang matiyak na hindi makakalusot ang Russia sa paggamit ng mga taktika ng hybrid warfare na sinusubukan nito ngayon laban sa NATO. Maaaring maging hadlang ang hindi pagkakasundo sa koalisyon, pati na ang malaking elepante sa kwarto. Lahat ng sinabi ng United Kingdom na handa nitong ibigay ay nakasalalay sa pagkakasundo ng Ukraine at Russia sa isang kasunduan sa kapayapaan. At makatuwiran na ang pagpapadala ng mga tropang Europeo sa Ukraine sa anumang kapasidad ay kailangang aprubahan ng Russia bilang bahagi ng kasunduang iyon. Dati nang napag-usapan ang pagpapadala ng puwersang Europeo sa Ukraine at laging tinututulan ito ng Russia. Noong Agosto, iniulat ng The Guardian na iginiit ng Russia na dapat may veto ito sa anumang tulong sa Ukraine pagkatapos ng digmaan. Dumating ang kahilingang iyon matapos magkita sina Putin at United States Pangulong Donald Trump sa Alaska. Naging malaking hadlang ito sa plano ng Europa para sa seguridad ng Ukraine. Ayon kay Sergei Lavrov, Foreign Minister ng Russia, anumang plano ng Europa na magpadala ng tropa sa Ukraine ay ituturing nilang hindi katanggap-tanggap na panghihimasok. Naalala mo ba ang issue ng neutralidad na nabanggit natin kaugnay ng peacekeeping plan kanina? Ito na ang isyung iyon na umaabot na sa sukdulan. Ibig sabihin, maaaring kailangang mamili ang United Kingdom at mga kaalyado nito. Sa ideal na mundo, magkakaroon ng patas na kasunduan sa kapayapaan. At sinasabi ng Rusya na ayos lang sa kanila kung magpapadala ang Europa ng mga tropa sa Ukraine sa kahit anong paraan na kinakailangan para mapanatili ang kapayapaan. Mukhang malabo mangyari ang perpektong senaryo kaya nagkakaroon ng ibang posibleng senaryo. Papasok pa rin ang Coalition of the Willing kahit ayaw ni Putin. Posibleng lumala ang senaryong ito Ngunit maaring ito ang kailangang gawin ng Coalition of the Willing dahil mukhang hindi pa magkakaroon ng kasunduang pangkapayapaan sa lalong madaling panahon. Nagkomento si Healey noong Oktubre 20 dahil magpupulong sina Trump at Putin sa Hungary para pag-usapan ang kapayapaan. Nabanggit niyang may papel si Trump sa kasunduang pangkapayapaan. Pabago-bago ang pahayag ng United States President tungkol sa itsura ng kapayapaan nitong mga linggo. Noong Setyembre 23, todo suporta si Trump sa Ukraine at sinabing kayang maibalik ng bansa ang buong orihinal nitong teritoryo. Sa bisperas ng pagpupulong ng Hungary kay Putin, iminungkahi ni Trump na kailangan ang pag-freeze ng kasalukuyang linya ng labanan para sa kapayapaan. Ibig sabihin, isusuko ng Ukraine ang malaking bahagi ng Donbas kay Putin, na hindi papayagan ng Ukraine. Pagkatapos makipagpulong kay Zelensky at magmungkahi ng pagsuko ng lupa, sinabi ni Trump sa media, "Hindi ko sa tingin gagawin nila iyon." Nang tanungin kung kayang manalo ng Ukraine sa digmaan, pwede pa rin. Hindi ko sinabing mananalo sila dahil kakaiba ang digmaan. Maraming masama ang nangyayari, dagdag ni Trump. Mukhang di siya makapagdesisyon. Pero sa huli, parang di mahalaga ito. Kinansela na ang usapang pangkapayapaan sa Hungary, ayon sa Telegraph noong Oktubre 21. Ayon sa ulat, tumanggi ang Russia sa mga kondisyon ng tigil putukan na iniharap ng Estados Unidos. Bago ang pagpupulong sa Hungary, nag-usap sa telepono sina Lavrov at United States Kalihim ng Estado Marco Rubio. Ayon sa Telegraph, naging tensyonado ang usapan nang tanggihan ni Lavrov ang panukala ng Amerika para sa Russia. Nananatiling nakapirmi ang linya ng labanan dahil sa tigil putukan, pero mukhang binigyang iba ng United States ang ibig sabihin nito. Tinawag ng White House na produktibo ang tensyonadong tawag sa telepono at iginiit ito. Kaya naman, hindi na kailangan ng karagdagang personal na pagpupulong sa pagitan ng kalihim at ng kalihim ng ugnayang panlabas. Wala ring balak si Pangulong Trump makipagkita kay Pangulong Putin sa malapit na hinaharap dahil ang pagpupulong sa Hungary ay laman ng balita nitong mga nakaraang araw. Tila kakaiba ang pahayag na ito. Mas malamang na tumanggi ang Russia na umatras mula sa kanilang matitinding hinihingi. Baka nararamdaman nilang mahina ang United States at gusto nitong pilitin ang Ukraine na sumuko ng teritoryo. Hindi mangyayari ang kapayapaang inaasahan ng ilan sa Europa mula sa pagpupulong nina Putin at Trump. Nagbalik sa dati ang negosasyon, tulad ng mga nakaraang buwan. Hindi pa tiyak ang epekto nito sa United Kingdom at sa koalisyon ng Willing. Handa ang Europa magpadala ng puwersa. Pero kung walang kasunduang pangkapayapaan, hindi ito posible. Maliban na lang kung handa ang koalisyon na harapin ang anumang galit ng Russia na maaaring sumalubong sa kanila kapag nagpadala sila ng puwersa sa Ukraine habang aktibo pa ang digmaan. Kung mangyari iyon, aatras ba ang Russia o magsisimula ng digmaan sa Europa? Panahon lang ang makakaalam. Kailangang maging handa ang Europa. Ano man ang mangyari.
At mukhang ang koalisyon ng mga handa ay nagbibilang na ng oras bago magpadala ng puwersa. Maaaring di na kailangan ang deployment kung itutuloy ng Russia ang banggaan habang bumabagsak ang ekonomiya nito. Ang Russia ay humaharap sa isang bomba na anumang oras pwedeng sumabog sa loob nito at mayroon na lang itong 18 buwan bago ito tuluyang sumabog. Tingnan ang aming video para sa karagdagang detalye at mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang videos tungkol sa pagtulong ng Europa sa Ukraine. Salamat sa panonood.